Maganda ang komento ng isang netizen na ito. Dati ang mga senador daw ay mga dekalidad. Totoo, kalimitan ay mga abogado. Hindi lang basta-bastang abogado. Karamihan sa kanila ay abogado di kampanilya. At ngayon po, kung iisa-isahin natin ang kalidad ng mga senador, abay, mabibilang sa daliri natin yung totoong may dunong, totoong may kakayahan, at bago pa man pumasok sa pwesto, sa politika, sa Senado, halimbawa, ay handa. Pero ang mga katulad nga ni Mr. Robin Padilla, you see, ito na yung magiging paradigm, ito na yung magiging setup ng Senado, papasukin ng mga katulad ni Mr. Robin Padilla at susundan naman ngayon ng ilan pang personalidad na kung tutuusin, puhunan nila lang ay, ang puhunan lang nito mga ito ay kasikatan. Ito ay, or ang napakalaking sisi sa nangyayaring ganitong sitwasyon dito sa ating bansa ay yung ating mga kababayan na ang tinitignan ay kasikatan, ang tinitignan ay pangalan, at hindi yung background at hindi yung abilidad ng isang naghahangad ng pwesto sa gobyerno, lalo na po sa Senado. Totoo ngayon ang mga senador ay naging circus na, pinagtatawanan na lang. At yun nga, mga joker, paawa, madalas ay nagdadrama. Yan po ang klase ng mga senador. Mas marami, ibig kong sabihin, mas marami ang ganon dyan sa Senado kaysa doon sa totoong may dunong at may alam sa paggawa halimbawa ng batas. Ito ang pinapasahod natin. Ito mga ganitong klaseng tao na ang tinitignan or na ang importante lang ay yung kanilang posisyon. At nagsisilbi karamihan sa mga yan, katulad ni Mr. Robin Padilla, nagsisilbi po sa mga idolo nila. Nagsisilbi sa iilan at hindi naman talaga senador para sa bayan. No way! Sana daw talaga ay wala nang sumunod kay Mr. Robin Padilla at sana ay huli na ito ni Mr. Robin Padilla. Pilipinas Today, hindi lang po artista, even convicted criminals like Senator Robin Padilla. Yon. May punto itong isang nagkomento na ito na minsan yung mga may record, minsan yung mga sangkot sa krimen, minsan yung mga convicted criminals pa, sila pa yung nakakakuha ng pwesto. Sila pa po ang binoboto. Sila pa po ang hinahangaan ng mga kababayan natin. Ay napakatindi ano? Kung walang manloloko, kung wala sa atin ninuman ng mga kababayan nga natin na magpapadala at pipiliin na mabaluktot ang kaisipan, sigurado tayo wala namang manloloko rin eh. At wala ring mag-a-attempt na baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Malaking sisi dyan ay yung mga botante talaga eh, na madaling mapaniwala at madaling mabaluktot ang kaisipan. Abay, konting ayuda lang, uy, nagbigay si ganito ng ganire, iboboto ko yan. Ganon. Ganon ang mga rason nila. Ibagsak ang mga artista itong 2025, wala nang mangyayari sa ating bansa pag mga artista na ang nasa politika, ang mga leader.
Nga naman, ano ho, bakit kailangan pasukin kasi na itong mga artista na ito ang politika? Ay kung titingnan nyo naman, mas di hamak ha, na mas malaki ang kikita ng isang celebrity, isang artista, malaking artista, malalaking artista to mga to eh. Di hamak na mas malaki naman siguro ang kita. Ay kung ang habol mo ay kita talaga, ay doon ka na sana sa pag-aartista. Pero, yun nga, iisipin din natin na baka nga mas malaki ang kita, mas madaling yumaman pag ikaw ay politiko. So bukod doon sa yaman na hinahabol ng mga ganito, ay siguradong yung power din. Hindi biro na meron kang ganitong klaseng status sa buhay at syempre nga yung power na andyan. Like, sino ngayon ang magiging senador? Ang mga posible na tatakbong senador, si Willie Revillame, si Phillip Salvador, na-inspire daw itong mga ito kay Mr. Robin Padilla. You see? Yan po ay pahayag ni Attorney Luke Espiritu ng Buklurang Manggagawa Pilipino. So, sa akin, mahirap talaga eh. Mahirap dito sa atin dahil sadya lamang na ang iniisip natin or ang tumatatak sa isip ng mga kababayan natin ay yung kasikatan. Basta artista, basta sikat, basta kilala, galing sa politiko or pamilya ng mga politiko, ay talagang mapapadali ang kanilang pagpasok at pagsabak sa politika. Yan po ang sana ay tigilan, iwaglit na kaisipan ng ating mga kababayan. Dapat ay maging mapanuri tayo at tignang mabuti kung sino yung mga taong may totoong abilidad at may kakayahan na maglingkod sa ating bayan.